So ito ah, sa latest post ni Yorme Isko, o sinabi po niya, hindi ako perpekto, marami rin akong pagkukulang sa buhay. Isa na nga doon ang pinagdamutan ko ng oras ang aking pamilya. Dahil ang pamilya ko ay ang mga batang Maynila. Kayo ang naging pamilya ko. Alam niyo po, ako po mismo yung naging witness nung pong panahon ng pandemic. Tatlong buwan walang uwian <laughs> si Yorme Isko. Pumunta ako dun sa opisina niya, nakita ko saan siya natutulog, <laughs> nasan yung mga gamit niya, saan yung, minsan pa, na, naka-short siya, nakikipag-meeting siya doon kasi parang naging bahay na po niya yung kanyang opisina. Yan po ang level ng commitment ng isang Isko Moreno na nakita po ng mga taga Maynila nung nine years niyang konsehal, nine years niyang vice mayor, hindi po matatawaran. Okay? When under pressure, kapag panahon po na talagang dikdikan yung pong mga sitwasyon, talagang hirap po ang uh, sitwasyon ng mga taga Maynila, Yorme Isko is willing po na isakripisyo yung kanyang personal na buhay, yung kanyang personal na uh, pamilya, at hindi po muna makita ng ilang buwan para po mapagsilbihan ng tama yung pong mga Manileño dahil siya po ay pinagkatiwalaan nila. Yung pong mga nakakalaban po niya, yung mga naninira po sa kanya ngayon, hindi ko lang po alam kung if they are willing to make that sacrifice, if they are willing to make that commitment, hindi ko po alam kung sila po ay nasubukan na ng ganon. Okay? Yung pong uh, level kung paano po na-challenge, nasubukan po itong si Yorme Isko. I think walang mas bibigat pa mula nung uh, nakita po natin kung paano siya magsilbi noong panahon ng pandemic dahil talagang uh, nakatutok po siya, sinigurado niya na walang Manilenyong magugutom, walang Manileño na mapagdadamutan ng uh, serbisyong medikal. Uh, kaya po, isa sa mga hindi makalimutan ng mga taga Maynila is yung mga food box na dumating po sa kanilang mga bahay. Wala pong pinili, mahirap, mayaman, middle class, kahit saan ka nakatira, kahit hindi ka botante ng Maynila, lahat po, bawat sulok, bawat barangay, nabigyan po ng food box na pakain po ni Yorme Isko. At nakita po ng mga Manileño na yung panahon na pinakamadilim, pinakamahirap at pinakaalanganin yung sitwasyon po nila, si Yorme Isko was willing to give everything para po mapagsilbihan at mabigay ng one hundred percent dahil yun po ang inaasahan ng mga Manileño sa kanya. At uh, yun na nga, nagkasakit din si Yorme, nagka-COVID din si Yorme, nadala siya doon sa, sa ospital. Alam nyo, ang isa sa hindi ko makakalimutan, nung ako naman, meron akong kaibigan, yung lola niya, uh, ayaw tanggapin nung simula ng COVID to, sa kahit anong ospital kasi uh, inaatake ng pneumonia, hindi alam kung COVID yon. So, uh, naturo ko po siya doon sa ospital sa may Santa Ana, yung isang floor na ginawa ni Yorme para sa COVID lang. At siya po ay tinanggap at siya po ay nakagaling, uh, gumaling mula po sa kanyang uh, karamdaman mula po sa COVID. At yan po ay dahil sa ah, talagang ma- maagang paghahanda ni Yorme Isko pagdating po sa COVID. At ah, nung kasagsagan, eh, hindi pa siya natapos to, nagpatayo pa ng ah, ospital sa Luneta para lang dyan sa COVID, para kung sumipa yung mga cases. Eh, yan po ang ah, ah, talagang makikitang commitment. At nung siya ay ah, natapos naman bilang mayor, eh, bumawi naman siya sa kanyang pamilya. At ah, talagang sinulit niya yung oras na makasama yung kanyang asawa at yung kanyang mga anak. O, pero maraming salamat, Yorme, sa iyong commitment at ikaw ang kailangan ng mga Manileño ah, in good times and in bad times dahil alam nila maaasahan ka nila. Ewan ko na lang yung sa mga kalaban ni Yorme na iba. God first.